Ayan po, nilagay na natin yung piniga nating gata. Oo, kung gusto nyo, bumili po kayo ng gata na para hindi po kayo mahirapan sa pagpiga. Ayan, ilagay natin sa kawali na malaki. At nilagay natin yung apoy sa medium. Ito naman yung sinaing na natin na sinaing natin at saka kalahating kilong asukal na pula, soft drinks, R C. Ayan yung sinaing natin na malagkit. Ito na yung pinakukulo natin na kakanggata. Uh, lagi nyo pong tatandaan na halo-haloin natin to kasi mamumuo po ito at didikit-dikit. Halo-halo, hahaluin natin siya na ganyan para hindi siya mamuo. Yan, halo-halo lang, halo-halo. Medyo itong paggawa ng biko eh nakakapagod talaga eh. Ayan, kumukulo na oh. Pag hindi nyo po kasi hinalo yan, magbubuo-buo yan. Pero kung kukuha po kayo nung parang budbud na nilalagay sa ibabaw, ito hahaluin nyo nang hahaluin hanggang ito yung maging mantika na. Yung naging mantika na, dun nyo makikita yung parang budbud na yun, yung parang nyug po na nasunog na ilalagay sa ibabaw ng biko. Pero ngayon hindi po tayo gagawa ng ganun. Biko lang ang gagawin natin. Hindi tayo gagawa ng inilalagay sa ibabaw na budbud. Ayan, basta halu-haluin lang po natin. Ayan. Medium lang yung apoy ha, mga kaibigan, para huwag masyadong masunog. Minsan gusto natin magpahinga sa pag-ikot-ikot, eh may oras pa. Punas ka ng pawis kasi <laughs> mainit. <laughs> Ayan. Kumukulo na, oh. Halos luto na. Ngayon lalagay natin yung asukal. Bali ito po ay kalahating kilong asukal na pula. Yung niluto natin kanina na uh, niluto nating malagkit kanina, kalahating kilo po yun. Ang ratio naman po niyan ay one is to one. Halimbawa, kalahating kilo nun, kalahating kilong asukal din. Ayan, tutunawin din natin yan. Parang gagawin nating minatamis. Ayan, halo-halo din. Dali lang naman gumawa nito. Nakakapawis nga lang pag, <laughs> pag walang tigil ang pag-iikot mo. Halo-halo.
Yan. Tuloy lang halo natin. Ang ganda oh. Parang cappuccino na. Tsaka ito yung sikreto natin nga pala. Pampawala ng umay, soft drinks. Pwede kayo maglagay ng Coke. Eh, walang nabiling Coke yung apo ko kaya R C na lang. Ang soft drinks kasi asukal din. Kaya lang ito, ito yung secret recipe natin na tinuro sa akin ng tiyahin ko. Si Auntie Lotlot. Luz uh, Ramos. Luz Rante Ramos. Ayan. Bumubula siya oh. Parang cappuccino. Oh, kung medyo gusto mong libangin ang sarili mo, eh, pwede kang naggawa ng ano dyan, ng muka. Ano ba yan? Heart. Ikot-ikot lang oh. Para hindi mamuo. Ayan, gawa tayo ng heart. Gawa tayo ng puso. Oh. Hindi ako marunong yun. Ano ba yun? <laughs> Ayan oh. Parang may ano, may may design siya oh. Ayan oh, heart na, oh, puso na oh. <laughs> Kailangan tuloy lang po natin ang pag-ikot. Ayan. Uh, laging tatandaan, one is to one eh. Ayan, kalahating kilo to, itong ating malagkit na niluto. Kapag naluto na yung ano, yung kakanggata at saka yung matamis ay natunaw na, pwede na nating ilagay ito. Ayan, pwede na natin siyang ilagay ito sa ating hinahalo-halo. Ang dali naman itong tanggalin, oh. Ayan, oh. Halos buo nga po ito pagka tinatanggal eh. Ito ang gustong-gusto ng iba, yung tinatawag na parang nasunog, yung parang tutong dyan. Yan ang masarap eh. Yung ang bango niyan, yung tutong sa... Ayan, yan, yan, yan. Yan ang masarap sa sa biko. Pag yan ang nailagay doon. Ayan, kumukulo na. Pwede na to. Lalagay na po natin yung malagkit. Kalahating kilong malagkit na ating isinaing kanina. Ayan. Halos wala nang ano, halos wala nang asukal na ano, tunaw na siya. Pati yung soft drinks na secret recipe natin, tunaw na rin. Makikita nyo po, parang nagkulay brown lang siya, oh, hindi pula oh. Ayan, lalagay na natin unti-unti yung... Ingat lang mga kagrupi, ingat lang mga kaibigan pala, baka mamaya madikit kayo sa kawali, mainit. Ayan, unti-unti na natin siya ilalagay yung malagkit na bigas na isinaing natin kanina. Ayan, ayan na itsura niya pag nailagay na lahat. I iayos nyo lang. Ayan.
Ang apo ko, oh, ganyan palang itsura, gusto nang kumain eh. Oh, nandito sa tabi ko eh, makulit eh. Gustong gusto nang kainin eh. Eh, binigyan ko siya ng konti eh. Konting yung malagkit, tsaka nilagyan ko ng nilagyan ko nung minatamis. <laughs> Yan, ayusin lang natin ang pag uh, ano nung ano, para ma pumasok yung pinakatamis niya sa kanin. Ay, tsura pa lang, ang sarap ng tingnan, no. Ang uh, idol. Ayan. Parang sasaingin lang natin to. Ngayon naman, ganito pala, hinaan na natin yung apoy. Parang nag-iini na lang tayo. Hinaan na natin yung apoy. Pagka wala na yan, bumubula-bula na yan. Okay na yan. Biko na yan. Ayan, oh. Nilagyan ko pa ng design, oh. Nati-hati ko. Sarap ng kainin yan. Halos yung ganyan, mga kaibigan, mga ka-idol, mga ka-groupie. Eh, eh, pwede nang kainin. Halos tapos na yan. Yan ang ating biko. Okay. Medyo mahirap kainin, madaling madaling ubusin. <laughs> Bye-bye.